Hi mga guys! I'm here at Baguio City. Ayan. Yan ang buhay ng mga nagtitinda sa ukay-ukay. Ayan, malapit na isara ang Session Road. Pagdating ng mga 9 p.m. Naghahanda-handa na sila. Ayan, sisipag nilang maghanap buhay. Ayan. Ang bilis. Nakapag-prepare na sila. Oh. Ganon. Ganon pala ang buhay dito. Ayan sila, oh. Kaya guys, ang hirap ng buhay. Hindi mahirap ang buhay, basta masipag ka. You know? Nakakatuwa sila. Ayan, hanggang doon yan sa dulo. Ayan, naghihintay ako ma-prepare nila ang kanilang mga paninda. Kasi napakaaga ko naman dumating. Ayan. Meron pang sasakyan. Ay, sinara na yung Session Road. Diba? Ganun ang buhay niya. Ang sisipag ng mga nagtitinda dito. Ayan. Kagabi, dumaan na rin ako dito pero bumalik ulit ako kasi may titingnan pa ako. Ulit. Mga paninda. Ayan. Ay. Ayan, ito. Ito yung hinahanap ko. Ayan. Dito pala banda yung babalikan ko. Ayan, mga pitaka. Ayan. Kaya enjoy ako manood sa kanila habang nagpe-prepare ng kanilang mga paninda. Ayan. Mamaya-maya, nakabukas na yan. Diba? Bakit nga ba hindi ka bibili sa mga taong masisipag? Ayan, ayan. Ito yung inaabangan ko. Diba? Para silang may oras lang silang hinihintay. Pagdating ng 9 exact, talagang nakatayo na lahat yan. Ito ang buhay Session Road at Baguio City.
Ayan. See you later. Wow! Oh my God! Tignan mo kung gaano sila kabilis. Ay, ay! Ay, grabe! Ganun pala siya. <laughs> Katuwa. Parang countdown. Mabilisan. Ganun ba? <laughs> Ganun, no? Ganun kabilis. Ano, may contest? <laughs> May contest.
200, mga 150.
Ay, ang galing. Ang bibilis kumilos. <laughs> Ang bibilis nilang kumilos, no? Ganun parang contest. Ayan, oh, si kuya. Grabe, ganito pala sila. Ganun sila kabilis kumilos. Parang may contest. Ayan si ate, oh. Oh, bawal. Bawal ang babagal-bagal. Ayan, oh. Kung sinong maunang matatapos, syempre, mabilis makapagtinda. Okay, guys. See you later. Diba? Ang saya. <laughs> Bye!